Para lumakas yung ating mga tuhod. Maglakad-lakad tayo. May kabayo din dito. Meron din ditong kabayo na kakarating. Tarara. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo, kay labis ko na ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Share ko lang sa inyo guys ang nagsigandahang mga punong kahoy. Nagsilakihang puno na yan. Doon kami galing oh. Yan. Oh, ayan. Ayun na. Malapit-lapit na. Malapit na kaming makarating sa aming pinanggalingan. Waden? It's good. Ah, akala ko napagod. Nagpahinga lang pala. Ah. See, the same ah. Ah, yeah. <laughs> The same. Just always keep right. Kala niya naligaw na kami. Hindi pwedeng maligaw. Gamit tayo ng ano, mahika. Hu, hu, hu. Hu, hu, hu. And I am here, falling in love with you. Oh, medyo hingal na ako. Parang ubos na yung aking gasolina. Kalimutan ko yung tubig. Naiwan sa sasakyan. Wala kaming gasolinang dala. Oh. We seen that he waste the the water there. Vroeger.
Maar hier mag je met geen paard, hè.
What? Magnet?
Horse.
Ah. Yeah, that's why they put it like this. Bawal daw ang kabayo. Doon kanina may nakita tayong ano ng kabayo. Ayun oh. Only the dogs?
Ja, maar on uh, een leash, hè.
Bike. Ah, yeah. May tali. Kasi para lang ito sa mga naglalakad. Bawal ang kabayo, bawal ang bike, bawal ang sasakyan. Ayan, naka-red stripes. Para lang sa mga naglalakad. At ayun, may nakita akong ano, oh, helicopter. Dinig na dinig ang helicopter, mga guys. At yung kasama ko, mga guys, andun na. Andun na siya. Tara, habulin na natin. At ako'y iniwan na. At ayan, naamoy ko na naman ang bulaklak na lavender. Lavender yata ang tawag niyan kasi kulay lavender naman, mga guys. Ayan oh. Mm. Pero allergic kaya ako niyan. Kaya bahing ako ng bahing. Lavender na yan na bulaklak. Pero ang ganda nilang tingnan. Ayan oh. At mayroong pako. Ferns. At ayun yung lavender. Mm, doon sa unahan marami doon oh. Marami. Tumutubo lang dito sa ano. Sa gitna ng gubat. Sa ilalim ng mga kakahuyan. At salamat, inintay din ako. Ayan, huminto din. Inalis niya yung kanyang ano, jacket kasi nainitan. Ah, hindi naman na kasi malamig ngayon eh. Papunta na sa summer. At yung puno na yan, mga guys. Tingnan niyo naman ang lusog. The flower. Ah, picture-picture pala daw muna. Dito sa lavender na yan. Hmm, pero konti lang. Mas marami doon sa unahan kanina. Kaya tingnan natin dito sa unahan. Mayroong mas maganda. Kasi ano sila eh, yung grupo-grupo. Grupo-grupo sila pag natubo. Hmm, mayroong mga pako. Ayan o, pako. Ewan ko kung pwede yan kainin. Ah. Ayun, nandun marami. Ayan. Maraming ano doon, tumubo doon banda, lavender.
At doon, nagkalat lang. Nagkalat lang sila eh. Ayan oh. Lavender. Mabango siya. Kaya lang, may allergy ako. Lavender. Nagkalat dito sa gubat. At itong gubat na ito ay protected kasi ito. Kaya hindi pwedeng abusuhin na basta-basta na lang putulin yung mga kahoy. Bawal po yan. Magkakaroon ka ng penalty. May parusa. May kaukulang parusa kapag pinakialaman mo yung mga puno na yan. Mm. Kaya ganyan sila kalusog, mga guys. Ayan, nagsalakihang mga puno. Mm.
Nee.
What? May ipapakita siya sa akin. Ano kaya yan? What is that? Ah, this one. What, what you did? Close up.
Ja, ver, vergroten, hè.
Ah, okay. Yeah? Nice shot. <laughs> Yeah? <laughs> Nadiskubrehan niya. I-ano, i-close up yung bulaklak. We call that lavender, I think. Yeah? This kind of flowers.
Nee, nee.
Yeah?
Lavendel is nog iets anders.
Ah, yeah? Oh, hindi daw pala lavender.
Ja, lavendel smells good.
Yes, that smells good. Vind je? Bango kaya? Hmm. Ang bango kaya? Yan. Lavender.
Dat is geen lavendel.
Ah, ni? Because the color is...
Hyacinth.
Yeah. Okay. You're the winner. <laughs> Panalo ka na.
Ja, dat zeker.
Yeah.
Lavendel is iets, is iets anders.
Ah, okay. I will search that in the internet. Lavender or hyacinth. Hyacinth. Not Yasmin. <laughs> Ah, okay.
Hyacinth.
Oh, doon ang lawak. Ang lawak doon. Hmm. Nagkalat lang sila eh. Kung saan-saan sila tumutubo. Ayan. Ayan. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, ah, mahilig maglakad dito sa gubat, gubat, gubat. May kagubatan man. Connect with nature. Alagaan natin ang kalikasan. At doon marami. That is mo, mo. Dar. Ismir. Marami doon.
Ja, you cannot walk there.
Yeah.
Ta la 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 la. Libangin na lang natin ating sarili. Kanta-kanta na lang tayo ng kung ano-ano na lang. Wala naman akong alam na kanta. Kung ano na lang. Ang puno na to ay natumba yan. Oh, laki. Na ano sa... At mayroong ano yan? Tawag sa amin yan ay tainga ng... Ewan ko ano yung tawag, anong tawag dyan. Parang tainga. Tainga. Oh, ah, see, vroeger, we zijn daar. Ah, daar, oké, daar.
Het zeker?
Yeah, I remember. Huh? We are here, and then there, I take video. Daar. We zijn hier geweest.
Ja.
Yan, naalala ko pa yan.
Langs hier nu.
Ja. Da, normaal hier. Na, naligaw na. Ah, ja, datzelfde. We kan daar ook. Dat is meer een links, links en rechts. Mm. Saan ba talaga? Left, right, left, right.
Daar staan er veel, hè.
Yeah.
No.
Yeah, remember we walk here and then the, there is a horse and then we go there, but we are from there.
Nee, hier. We don't walk here.
Yeah, only here and then we go there. Hmm?
Wat gaan we nu doen? Langs hier of langs daar?
Here. Because I know, and then after that, we go right. Right, right, right. Sure.
We willen daar niet gaan, daar is veel, hè.
Nee. But you want to go there?
Nee.
Ayaw. <laughs> Balik na kami. Balik na kami doon sa... Ayun. Kasi malawak itong gubat na to. Malawak siya. Puro mga puno. Adventure sa kagubatan. Ayun lang mga guys. Thank you for watching. Bye!